Ayan, good morning, mga ka-idol. Ang oras po ngayon ay alas 5:30 ng umaga, araw ng Lunes, petsa 2, December 2, 2024. Yan, pagkagising ko, nakita ko yung langit, napansin ko na pulang-pula po yung langit. Oh. Simbolo po yun ng may masamang panahon daw. Kakatakot na naman, ano? Galing pa lang tayo sa baha. May ano na naman. May senyales na naman na baka may bagyo na naman darating. Ingat-ingat lang po tayo, mga ka-idol. Ayan. May bagyo na.
Kaya ang langit, basta kumarata panahon.
May bagyo na naman siguro. Mapula na naman yung langit. Yan, oh. May bagyo na naman siguro. May masama na naman na panahon. Mapula na naman yung langit. Ayan, mga ka-idol. Grabe, ano? Ingat-ingat po tayo. Pag ganyan daw po na pula yung langit, may senyales na may masamang panahon na darating.
Ang taong mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. At ang taong madaya sa maliliit na bagay ay magiging madaya rin sa malalaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng kayamanan na talagang para sa inyo?